Ha? Tapos na kumain. Ha? Tapos na kumain yan. Para mamaya, pag kumain si Meme, hamot naman kayo. Ha? Ano naman yan? Oreo. Akin yung toy, akin yung toy, akin yung toy ni Oreo. Pagkatapos kumain, laro si Kuya Oreo. Si Bunso, pagkatapos kumain. Pagkatapos kumain nito, pagkatapos kumain, ga. Ligo na kayo bukas ha, gupitan kita ha. Oreo. Okay, Kuya Oreo, laro, kinuha mo na naman. Ayan ang sinasabi ko eh, kay Kuya Oreo iyan eh. Agaw-agaw, Kuya Oreo, ay bad. Mamaya, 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 ay Diyos ko, Maria Jose, pagkakain. Ah! Pagkakain, anong ginagawa ni Bunso ko? Ha? Ha? Dirty, oy, nak, magwawalis pa si Meme dyan, dirty na ha. Maya na, shh, ah, no ha.